Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kaduckers, lipat na po tayo ng area.
So mga kaduckers, aalis na po tayo dito sa area na ito. So dumating na po tayo mga kaduckers. So medyo pasensya lang po kayo sa ating mga video kasi medyo may kurog kunti kasi hindi ako ang nagbibideo niyan. So sinubukan kong pabidyohin si A J Mix Vlog. Tinuruan kong mag-video para alam na niya mag-video. So medyo malikot talaga ang ano kamay niya. So yan na po ang ating mga alagang itik, mga kaduckers. Kondisyon yan. So kain lang ang kulang. So dumating na po tayo dito sa lugar na ito. Yan, kung makikita ninyo, napakalawak na taniman ng palay. Hindi po na-harvest yung mga palay dyan kasi walang nag-aani. Naabutan kasi ng malakas at, uh, palaging umuulan. Uh, hindi na mapasok ng harvester mga kaduckers, kaya natuklong na lang yung palay dyan. Uh, mga kaduckers, nabulok na lang yung palay dyan kasi hindi nakuha. Sa area na ito mga kaduckers ay napakaraming kuhol at palay. Uh, pasensya na po kayo mga kaduckers dahil medyo malikot-likot talaga ang ating video dahil hindi ako ang nagbibideo niyan. Uh, sinubukan ko at tinuruan kong mag-video si A J Mix Vlog. Wala tayong camera stand mga kaduckers kasi umorder ako ay na-scam po ako sa camera stand. So hindi na ako umulit ng umorder. So yan na ang area.
natin ngayon, bagong area. So tingnan natin kung ano ang magawa ng ating mga alagang itik dito sa atin. So ang itlog nila isa ngayon ay fifty-seven pieces lang po. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much sa inyong lahat. Uh, see you next vlog.